Hello guys, ating panoorin ang viral video na ito, guys, na meron isang babae, tumawid lang sa kalsada at nahulog ang kanyang 10 kyaw. Merong nakakita, pinulot ito ni Kuya at hindi ito sinauli. Ating panoorin ang video na ito, guys.
Karon pa sa kumak daw.
Pero imposible pod kung naa kay gikuot diha.
Natagak ra gid to, sir, wala man ko nagkuot.
Andun siya.
Wala kay gikuot ka.
Tumawid siya sa kalsada. Walang alam-alam yung babae na hulog yung kanyang pera.
Ana ara. Oh, mo na na, sir.
Bay.
Ayun si Kuya, nakita niya. Kita niya nahulog yung pera ni Ate.
Ni ang kuan. Asa Kita di sa.
Hinintuan niya at mukhang pulutin yata niya.
Oh, grabe, wa na lang giniduol sa ako, no. Kita man ta to nga ako, no.
Kita ba siya? Eh, asa man ni siya paingon dito sa kuan, kusing balanghay, no. So diri ni siyang kuan. Kita na
Ayan o. Ayan, guys. Binulot na ni Kuya yung pera.
Sige lang kay malabay man na diri.
Parang sinisita siya ng isang motor. Nakamotor. Pwede kaya eh, kasambot siguro nga yung isang motor.
Kuan na ni, di masalipdan.
So yun lang, guys. Sana isauli ni Kuya yung pera na napulot niya sa daan. Dahil hindi naman yun sa kanya. At nakita naman niya yung babae na yun ang may-ari ng pera. Dapat sinauli na talaga niya yung pera. Hindi na niya kusa pa tinakbo yung pera. Hindi naman yun sa kanya eh. Baka kailangan ng pera yun yung babae. Baka importante yung gagamitan ng pera. Dapat hindi na niya kinuha yung pera na hindi sa kanya.